Pag gumawa po kayo ng ensalada, magandang lagyan nyo po ng pinya. Pero kung hotdog po ang ilalagay nyo para protina, nasa sa inyo na po yun. Ganun po ang ginawa ko ah. Sana po'y magustuhan nyo. Ito po unang gagawin natin.
Ito po ay katamtamang laki ng hipon. Konting paminta, konting asin. Haluin po natin yan. Lalagyan ko ng konting mantika. Halo. Siguraduhin yung mainit na yung pag-iihawan nyo bago nyo ilagay itong hipon.
O pwede po ang inihaw na bangos o kaya tilapia.
Sandaling-sandali lang to, ibaliktad nyo na at madali pong maihaw ang hipon. Hindi naman masarap kung uh, lutong-luto ang hipon nyo.
O banggitin nyo po kung taga saan kayo nang mabulyawan na po kayo.
Pagkatapos po ng dalawa, tatlong minuto, ilipat na po natin ang ating inihaw na hipon sa isang tasa.
Ito po ang style na gagawin natin.
Pwede naman kainin nyo ito ng hilaw mga kaibigan, especially kapag kumakain po kayo ng...
Ensaladang broccoli, di ba?
Pwede nyo rin pong iihaw o kaya ganito, pasingawan. Meron po kasi tayo mga kaibigan na medyo mahirap ang panunaw kapag kahilaw ang gulay. So maigi na itong pinasisingawan natin ng konti. Huwag po nating lulutuin ng maigi ha. O takpan po natin. Mga ilang minuto lang yan, okay na. O nakita nyo to. Dalawang minuto lang. Okay na. Palamigin at ilipat muna natin sa isang tasa ang ating gulay.
O ito naman po ang ating asikasuhin. Mayonnaise po, maglagay tayo sa isang tasa. Bahala na po kayo kung gaano karaming mayonnaise ang ilalagay nyo. O maglalagay po tayo ng pinya sa lata, tinanggal ko po yung juice. Lalagyan din po natin to ng ating sibuyas. Maninipis po ang hiwa ng ating sibuyas na pula. Damihan nyo po. Lagay din po tayo ng siling pula. Ganun din po ang hiwa, maninipis at mahaba. At saka po konting pinitpit na bawang. Lalagyan po natin to ng lemon juice, kalamansi o kaya naman ay konting suka. Lalagyan po natin ng kaunting carrots para lang magkaroon ng magandang kulay. At ito po ay grated parmesan cheese para po may alat na rin. May tamis alat, may kaunting pamintang durog, may asin po. Haluin po natin yan. Yan po ang una nating magiging dressing. Ilalagay na po natin tong ating pinasingawang broccoli at saka ilalagay na po natin tong ating uh, inihaw na hipon.
Eh kung madalas nyo pong ganiri ang kakainin nyo na walang kanin at puro gulay lamang at protina at may konting dressing na ginawa ko, palagay ko hindi magtatagal eh. Gaganda ang inyong hotdog. <laughs> Eh, hotdog po, alindog pala, hindi po hotdog. O di po ba? O ganyan palagi ang inyong uh, kakanain kung gusto niyo pong by summer eh, maganda na ang katawan nyo.
Ayos po ba sa panlasa nyo? Nagustuhan nyo po ba? O bukas, ganyan din po ang gagawin natin. Ang mga rekado ay simple, madaling hanapin sa palengke. Pagdating sa kusina ay madaling lutuin, hindi po yung nanguhulas tayo sa kusina. Basta magugustuhan nyo at ng pamilya nyo, yun po gagawin natin. Kayo po ang boss eh. Ron Bilaro!
Diba? Daming tao naglalakad. Hihingalin ka kasi pataas. Yan. Kita nyo, ang ganda ng panahon. It's beautiful. I can't stop talking about it because recently, mainit palagi sa L A eh. Eh ngayon, ganda. Salamat po Lord. Oh, ang ganda oh. Look.